I'm here with
Ailey po, hello.
Meron ako ditong questions. Kuha ka ng isa, tas sagot ka lang ng honest. Ready ka na?
Ready na po.
Sige, bunot ka. Anong parte ng sarili mo ang paulit-ulit mong kinakalaban sa tuwing mag-i-invite ka dito sa Ascendra?
Siguro po yung ano, yung takot na ma-reject. Parang kasi bata pa po, so parang di pa po ako sanay na ma-reject. Parang kung na-reject man ako, onti pa lang. Pero as of now po, through Ascendra's Mastery Class po, natututunan ko po na part po yun na mare-reject ka. And I use that as a motivation po to strive harder sa pag invite. Turbo! Ay, pabebe! <laughs> Pabebe!
Ang question ni Sir ay, kung may isa kang tao na gusto mong matulungan dahil sa Ascendra, sino siya at bakit?
Yung mga taong kagaya ko na nagsimula din dito sa Ascendra na probinsyano, so typical na probinsyano, Bicolano po ako. And dating fisherman, sa mangingisda, walang-wala. And because of Ascendra International, so naturuan tayo dito, natulungan tayo dito. Kumbaga, mabago, di ba, yung pananaw ko sa buhay. So very grateful ako. Kaya kung may tutulungan man ako na isang tao, kagaya ko na nagsimula din dito sa Ascendra International. Let's go, Ascenders!